Magandang araw mga ka-Rose. Si Ate Rose Plant ito ng Plant Lover Channel. Ngayon, pag-uusapan natin ang mga Feng Shui Lucky Plants na maaaring ilagay sa pintuan ngayong Ghost Month. Napakahalaga ng tamang pagpili ng halaman, lalo na sa mga panahong tulad nito, kung saan maraming naniniwala na mas aktibo ang mga espiritu. Kaya naman, ipapakilala ko sa inyo ang apat na halaman na hindi lamang magdadala ng good vibes, kundi magbibigay din ng proteksyon sa inyong tahanan. Una, ang Areca palm. Ang Areca palm ay isa sa mga pinakamatibay na halaman na maaaring ilagay sa pintuan. Kilala ito bilang butterfly palm dahil sa magaganda nitong dahon na parang pakpak ng paru-paro. Sa Feng Shui, ang Areca palm ay simbolo ng kalinisan at sariwang enerhiya. Pinaniniwalaan na ang halaman na ito ay tumutulong mag-filter ng negatibong enerhiya mula sa labas bago ito pumasok sa loob ng bahay. Para sa pag-aalaga ng Areca palm, siguraduhin ilagay ito sa lugar na may indirect sunlight. Mahilig ito sa bahagyang basa na lupa, kaya huwag hayaang matuyo ng husto ang lupa. Regular din na punasan ang mga dahon nito para maiwasan ang pagdikit ng alikabok na maaaring makasagabal sa absorption ng good energy. Pangalawa, ang snake plant. Isa sa pinakasikat na Feng Shui plants ay ang snake plant o Sansevieria. Tinatawag din itong mother-in-law's tongue dahil sa mga matulis nitong mga dahon. Sa Feng Shui, ang snake plant ay kilala bilang tagapagtanggol ng tahanan. Pinaniniwalaan na kaya nitong itaboy ang masamang espiritu at negatibong enerhiya. Kaya napakainam nitong ilagay sa pintuan upang magbigay ng proteksyon sa inyong tahanan. Ang snake plant ay isa sa mga pinaka-low maintenance na halaman. Hindi ito nangangailangan ng maraming tubig at kayang mabuhay kahit sa mababang liwanag. Kaya kung ikaw ay isang busy na tao, ang snake plant ay perfect para sa iyo. Pangatlo, ang Syngonium. Ang Syngonium o arrowhead plant ay isa pang magandang Feng Shui plant na maaaring ilagay sa pintuan. Ang mga dahon nito ay may hugis na parang arrow na sinasabing nagdidirekta ng good fortune papasok sa inyong tahanan. Bukod dito, ang Syngonium ay nagdadala ng balanseng enerhiya na tumutulong sa pagkakaroon ng harmonya sa pamilya. Para alagaan ang Syngonium, siguraduhin regular na didiligan ito, ngunit iwasan ang sobrang tubig na maaaring magdulot ng root rot. Mahilig ito sa maliwanag ngunit hindi direktang sikat ng araw. Kung mapapansin ninyo na nagiging matamlay ang halaman, subukang ilipat ito sa lugar na may mas magandang liwanag.
Panghuli, ang Dracaena reflexa. Ang Dracaena reflexa, kilala rin bilang Song of India, ay isa ring magandang halamang pampaswerte sa pintuan. Ang halaman na ito ay simbolo ng paglago at kaunlaran, kaya't magandang ilagay ito sa entrance upang hikayatin ang positibong enerhiya at mga bagong oportunidad. Madali rin alagaan ang Dracaena reflexa. Hindi ito maselan sa tubig, kaya pwede itong diligan kapag medyo tuyo na ang lupa. Mas gusto nito ang maliwanag na lugar, pero kayang mag-adapt kahit sa mababang liwanag. Konting trivia, alam niyo ba mga ka-Rose na ang mga halaman tulad ng areca palm at snake plant ay hindi lang sa Feng Shui maganda. Ang mga ito ay epektibo rin sa pag-absorb ng toxin sa hangin ayon sa isang pag-aaral ng NASA. Kaya hindi lamang pampaswerte, kundi pangkalusugan din ang dulot ng mga halaman na ito. Ngayong Ghost Month, siguraduhin may mga halaman kayo sa inyong pintuan na hindi lamang maganda sa mata, kundi nagbibigay din ng proteksyon at good energy. Ang areca palm, snake plant, syngonium at Dracaena reflexa ay ilan lamang sa mga halamang ito. Tandaan mga ka-Rose, ang tamang halaman sa tamang lugar ay may malaking epekto sa ating kapaligiran at buhay. Hanggang sa muli, ito si Ate Rose Plant, laging nagpapaalala na magtanim ng pagmamahal sa bawat halaman. Paalam mga ka-Rose.